Ayun, cobra.
Yan?
Ayun. Yun.
Oo, oo.
Bagong-bagong balat. Bagong balat.
Sir, ito yung may cobra. Ayan. Opo, pasok pa ako dyan ng isang araw, sir.
So ayan mga tropa. Dito ka doon. Ayun na, ayun na. So ayan mga katropa. Ah, maulan na araw. <laughs> Dito tayo ngayon sa ano, sa barangay, anong barangay? Batitang po, ano? Barangay Batitang. Zaragoza po. Ah, Zaragoza, Nueva Ecija. So kasama natin, hindi na natin kasama si Copper kasi mag-abroad na siya. So yung cameraman natin bago. Ayan. I-check na natin bahay. Saan po sir nakita yung ano?
Yan, ito makakapagpapalaki.
Yung helmet mo doon, mababasa. Tatangkat siya na. So ayan, pasok tayo. <clears throat> Laki ng aso. <laughs> Hanggang sa likod po yung sa kanila.
Ah, ganito. Kasi ako hindi yung
Dito po nakita.
Diyan, diyan na ako ka. Diyan na pa.
ang pamilya natin.
Kailan po nakita?
Mga
Ilang araw na po?
matagal-tagal na ito. May isang linggo na, no, ate?
Wala pa.
Wala pa ba nun? Ah, mag-iisang linggo pa lang pala, no?
Hindi mo mga apat na araw ka mo na lima ka mo.
Hmm.
Ano eh.
Saan ba nakita dyan?
So ayan, uh, tanggalin ko lang yung kapote ko sir, no?
Dito.
Okay.
Para ano, makapag ano tayo.
Tanggalin muna siya kapatid.
Okay? Mga tropa, nakapagbihis na tayo. So umpisa natin. Dito muna tayo sa ano, paligid ng bahay. No, tingnan natin. Haba mo na lang pag nakita yung cobra. Pero wala po kayo nakitang balat.
Wala. May tangay-tangay lang daw na, ano, titi.
Actual daw niya ka. Actual daw niya na ako. Actual daw niya ako ha. Nakalaka na. Nakalak. Nakalak.
Wala naman siyang papasukan.
Wala, wala akong papagawa. May ito na.
Sana.
Naglilinis pa ako dyan. Nagsunod pa ako ng mga tulad dyan. Tapos Nung araw na yun, tumatunga yung manok.
Maglalagay baka basta dito. Ito na talaga, ano?
Kagat-kagat yung manok.
Oo, dyan yung ginawa. Yun nga nila sinasabi ng hukayin.
May butas kasi daw dyan, oh. Yan, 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 anong yan, may butas yan hanggang sa ilalim.
Oo.
Hindi nila na ano.
Hindi ko siya maglalagay dyan. Basta.
Oo. Hindi siya magku hindi siya maglulunggaya.
Tingnan muna natin mamaya doon sa dulo.
Oo. Baka, baka
Pero dyan siya pumasok. Hanggang dulo niya. Ah, huwag ka muna lalabas. Diyan ka muna. Pasok ka doon, pasok. Diyan mo lang siya pinasok. Diyan lang muna. Diyan, diyan, diyan lang muna. Pasok ka dyan. Diyan ka lang muna, ha?
Yung nakasara na yun.
Ba?
Yung nakasara na yan.
Palaka.
Diyan ka lang muna. Huwag ka lalabas. Ayan po, kabuti nga yung papayang yun. Nandun lang po.
Iwanan ko muna kayo saglit, ano?
Sige po. Yes, yes.
Eh, bakit susundo ka? Wala nang pasok ka. Ay.
Laho. Ayun o. Ayun. Haba mo yung ano mo, camera mo.
Ano? Buti na lang.
Ayun, gumagapang.
Puma pumasok pa naman ako dyan.
Ayun, ayun, ayun. Haba mo. Aga na.
Ito po, ito oh, ito oh, bota.
So mga tropa.
Nandyan siya?
Oh, so nabigla yung cameraman natin. Kasi hindi pa sasanay. <laughs>
Ito may kapapasok ko lang kaka isang araw dyan. Pinapalinis pa naman ni Ma'am Kari sa akin. Tatakot ako, ma'am. Baka mamaya nandyan siya.
So yung stick ko.
Sabi ko,
Wala na pang ginawa niya.
Ayun o, cobra.
ikaw daw nandyan?
Ayun o.
Yan?
Oh, ayun o.
Ayun o.
Ayun o. Ayun o.
Yun.
Ay, oo, oo.
Bagong-bagong balat. Bagong balat.
Sir, ito
Ayun o.
Eh, ayun o.
yung cobra. Ayan, oh.
Diyan.
Opo, eh, pumasok pa ako dyan nung isang araw, sir.
Kanina lang, di ako gano'n.
Oh, ayun, oh.
So ayan mga tropa.
Hindi, hindi. Kita nabulog, nabulabog yan.
Dito ka doy. Ayun na, ayun na.
Parang
Cobra ko. Ay, nene.
Isa na. Ayan o. Oops.
Yo.
Kahapon ko pa kayo eh, kailan pa nang hinihintay ko sa araw?
Doy. Oh. Dito ka. Bitawan mo muna yan.
Hindi pa, sir.
Medyo mo lang ako. Diyan ka lang, hindi na makakalapit sa'yo. Yan o.
Buti, sir, di pa tayo, hindi pa natin ginalaw ito, no? Ayun, sir, oh, ayun, oh, nandun, oh. Nakita ko na, eh.
Ayun na.
Ay, baka bigla lumabas dyan.
baka bigla kang tumalo. <laughs>
Oo, eh, baka bigla lumabas, nakita ko na, eh.
Ito ka, Doy. Dito ka. Yan. Camera mo dyan.
Ito, sir.
Biro mo, sir, pumapasok tayo dyan.
Kaya ang ko lang naman dyan, na, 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 nabulabog mo.
Eh, ay, ang problema nga kung hindi mo nga alam na anuhan mo.
Oops.
Siyempre, kung, lalo na kung mukha ng kanin sila sila na na, sir.
Dito ka dun, huwag ka nga atras.
Wala mapang.
Oh, lapit.
Masasabi pa lang nila, sir, na tingnan natin dito, baka nagtutok.
Hmm.
Kaya talaga yung hinala ko rin.
Sumisinga na.
Sabi ko, sabi.
Baka dito sa kanan.
Ayan oh. Oh.
Ayan siguro nakita nila. Yan yung...
Sayang, wala sila, ma'am.
Ah, ma bumaba kasi mga katropa, kaya maghahanap sila ng tuyo.
Ayan na, ayan na. Ay ko.
Oh. Bagong balat.
Ay.
Oh, ayan. Sobra nga, oh. Ayan.
Yung ilaw ko.
Ay, ano yung kagat-kagat niya? Ay, ayan na, sir. Ay. <laughs> Hindi ko alam tatakbuhan ko kung saan.
Oo nga.
Mga tropa.
Ay.
Ito, mga gumagala.
Oo, oo nga, oo.
Kakahunos lang.
Nakakaunos lang ito sir, oh, makinis. Oh.
Oo nga, sir, cobra, oh, lumalapad na yung ano, oh.
Ganyan nga yan na isang maliit doon.
Yan yung kwan, nakakuha kami ng isa dito eh. Yan yung nakita nila na kwan. Ah, may tangay ng kwan, na may tangay ng manok.
Manok. Yung ganong kalaki, sir, oh. Eh, maliit. Ay, ayan na, ayan na. <laughs> Namamaladya ako, bumaba eh.
Malaki.
Video mo din, sir.
Oo nga. Ayan, mga tropa.
Para makita mamaya ni ma'am. Ayan, sir, lalapit sa'yo, sir.
So ayan, dito lang siya oh. <laughs> Kanina duda na ako eh.
Sabi ko.
Ayan, nakakain si Joseph.
Oo, oh, kakakalis lang.
Ayan.
Diyan, diyan, kaka.
Dai, oh. Okay, bitaw. So ayan, kuha natin nakita nila dito.
Ito kaya sa ako na yun, nakaway ba?
Wala na po doon.
Saan sir, tingnan natin. Check pa natin sir kung baka may kasama eh.
Oo nga. Baka may kasama.
Opo, para sigurado po. <laughs> Sir, lilinisin yan eh. <laughs>
Sama nyo na yung tuta na yan.
Hindi, hindi yan maka, hindi na yan makakain pag sa ganyan na.
Hindi. Dito lang siya oh, sa ano, ilalim ng power sprayer.
Nandiyan lang. Pumunta ako dyan kaninang umaga. Naghahanap ako ng combat.
Hindi siya.
Diyan, sir?
Di naman siya, di naman siya rin ano eh. Pag alam niyang may tao, di naman siya uh, susuksok lang sa sulok.
Susuksok lang siya.
Wag lang talaga siya ma...
Kaya malas niyo pag natapakan niyo.
Oo.
Ay, doon lang siya manunuka.
O kaya yung medyo ma ma magugulat mo siya.
Hindi naman siya, ano, basta
Eh, paano nga kung hindi mo nga sinasadyang nandyan?
Ew.
<laughs> Nana pa naman ni Sir, buti hindi ako nagpunta dyan kanina umaga.
Ayan, dami niyang pupo dito.
Ha? Galing niya, pumasok dyan.
Hindi eh, naka-open yan.
Open po eh. <laughs> Kasi pag bahaw ganyan, talaga naghahanap sila ng tuyo.
Ay, ganon. Baka naman nandiyan, wala na dyan sa taas kaya siniksik siya.
Wala na po. So yan, nakasa tayo. Maya maya punta tayo doon sa likod. Okay, pahinga naman tayo konti. Kaya mga tropa, baha pala dito. Kaya yung ahas na ano, nakakain siya ng ano, ng mga itlog ng bibe. Marami palang alaga dito. So, dito tayo sa parting ano, mataas. Dito sa farm. Ayan, tulad nito mga tropa, may mga itlog. Itlog ng bibe. Tara. Ayan, mga itlog ng bibe. Yan mga kinakain ng cobra dito. Ito sa mga paborito nilang kinakain. Dito sa mataas na lugar. Wala siyang bakas sir eh.
Ha?
Wala siyang bakas.
Walang bakas?
Sir, pag may ahas to, makikita mo talaga, pinong-pino yung putik.
Gasgas na gasgas yung putik na.
Ano, sir? Dito pa lang sa bungad, makikita mo na na ano, yung pinagano niya.
Yung gapangan na gano'n.
Oh, parang, pat, ano, parang pinison. Kaya mga tropa, ah, tapos na yung mission natin dito kila sir. Ang pangalan sir?
Sir Garnet.
Sir Garnet, S P O four po, no?
<laughs> Pems.
Ah, pension. Ayan. So, ayan, okay na siya. Uh, buti nakuha natin yung nakita nila dito. Sana wala nang pumasyal. Pero di natin maiwasan, sir.
Oo. <laughs> Open kasi sa likod eh, no?
Talagang ganun, oh. So pinakita rin natin kung anong ugali ng cobra kasi di na na-videoan. Para pag nakita nila, uh, hindi basta-basta ano, papatayin. No? Pero kung treat na talaga, pwede na siya.
Mm.
Kung malayo pa yung mga rescuer, talagang kailangan na, pwede naman.
Oo.
So, so yan mga tropa, hanggang sa muli. Sir, masasabi niyo pala.
Ayun, thank you sa <laughs> team Tropang Tuklaw.
Okay.
<laughs> Maraming salamat at nahuli na yung pumapasyal ditong man. Ahas.
Ayun. Okay. Shout out sir, wala na.
Ah, shout out sa mga Tropang Tuklaw, yung mga followers.
Ayan. <laughs> Okay.
Tangkilikin nyo. <laughs>
Uh, ikaw, wala sabihin. <laughs> Kaya, salamat po mga tropa.